Pinasara ng Department of Migrant Workers ang isang agency na nag-aalok umano ng trabaho abroad kahit wala itong lisensya. Ayon sa isang nag-apply, nakapagbayad na siya ng mahigit 100,000 piso para maproseso ang kanyang pagbiyahe pero hindi pa rin siya nakakaalis. Saksi si Von Aquino.
Pinadlock ng Department of Migrant Workers ang tanggapan ng 11 Seas Immigration Services sa Maynila. Napatunayan daw nilang nagre-recruit ito ng overseas workers ng walang lisensya. Na-surveillance din daw nila ang agency makaraang makatanggap ng sumbong mula sa asawa ng OFW na nagbayad ng 150,000 pesos para makakuha ng trabaho abroad pero hindi pa nakakaalis matapos ang 6 na buwang aplikasyon. Nagpapanggap din daw ang 11 Seas Immigration Services na tumutulong sa pagkuha ng work visa.
Hindi kailangan ng tulong ng consultancy o immigration service. Pagka nakamit na yung trabaho, pinakamadali na yung pagkamit ng visa. Walang lisensya sa Department of Migrant Workers. Sa kasong ito, nagre-recruit para sa Poland, sinasabi nila, at pinagbabayad ng 250,000 yung mga kanilang sineserbisyo.
Si Rica nanlumo nang maabutan ng pagsasara ng agency. Mag-iisang taon na raw ang application para maging factory worker sa Poland. Nakapagbayad na rin daw siya ng 140,000 pesos para sa processing fee at travel insurance. Ang lagi lang daw sagot ng agency.
Na magantay-antay lang din po. Yun po yung laging sinasabi nila. Binuhos namin lahat dito eh. Tapos ganito lang yung nangyari.
Limang individual, kabilang ang may-ari ng 11 Seas Immigration Services, ang nakatakdang sampahan ng DMW ng kasong syndicated illegal recruitment. Wala doon ang may-ari ng agency nang dumating ang mga opisyal ng DMW. Paalala ni Cacdac sa mga nais magtrabaho abroad.
Ang consultancy service, immigration service, pag nag-recruit na yan, ibig sabihin, pag nangako na ng trabaho, nag-offer ng trabaho, nag-process ng trabaho, yan ay recruitment at kung walang lisensya, illegal recruitment ang tawag doon. Lalo na kung may pinapataw na malaking o tinataga na malaking halaga ng pera.
I-check ang DMW website para sa mga listahan ng mga lisensyadong agencies at approved job orders. Para sa GMA Integrated News, Von Aquino ang inyong saksi.
Pinag-aaralan ng gobyerno ang posibleng pagbabalik ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Ayon po yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Saksi si Ivan Mayrina.
Si Pangulong Marcos na mismo ang tinanong ng media kanina kung anong tingin niya sa inihaing mga resolusyon sa Kamara na humihimok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o ICC sa war on drugs ng Administrasyon Duterte.
There is also a question, should we return under the fold of the ICC? So that's again under study. So we'll just keep looking at it and see what our options are.
Pinag-aaralan man ang pagbabalik sa ICC, sabi rin ng Pangulo, wala raw kakaiba sa inihaing mga resolusyon sa Kamara.
This is not unusual, but it's really a sense of the House resolution. They are just expressing or manifesting the sense of the House that perhaps it's time to allow or to cooperate with the ICC investigations.
2019 pa opisyal na nag-withdraw ang Pilipinas sa ICC. Ang desisyon na yan, inanunsyo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng investigasyong isinagawa ng ICC tungkol sa madugong giyera kontra droga ng kanyang administrasyon. Nang maging Pangulo si Marcos, malinaw ang kanyang posisyon na wala nang balak ang gobyerno na makipag-usap sa ICC.
Basta tapos na lahat ng ating pag-uusap sa ICC at kagaya ng sinasabi namin mula sa simula, we will not cooperate with them in any way, shape, or form.
Pero tila bukas man ang Pangulo pag-aralan ang pagbabalik sa ICC, naninindigan pa rin siyang hindi dapat manghihimasok ang mga dayuhan sa tungkuling kaya namang gampanan ng mga institusyon ng bansa.
Hindi naman siguro tama na ang mga tigalabas, mga dayuhan, ang magsasabi sa atin kung sino iimbestigahan ng pulis natin, sinong aarestuhin ng pulis natin, sinong ikukulong ng pulis natin. Hindi naman siguro tama 'yon. Dapat Pilipino lang ang gumagawa niyan. May pulis naman tayo, eh. May NBI naman tayo, may DOJ tayo. Eh, kaya nila yung trabahong yan. And that's really where the conflict is.
Bagamat wala pang natatanggap na abiso mula sa Pangulo, sabi ng Justice Secretary.
Isang bagay ito na dapat pag-aralan talaga. Our direction as a country is very important before we jump into anything. Hindi na ito pwedeng padalos-dalos. O sige, mag-member tayo bukas. O sige, atras tayo so pagkatapos. Yung ating pagkabansa ay magkakaroon ng bahid kung pag ganun-ganun lang tayo.
Ang pahayag ng Pangulo ay kinagulat ni Senador Bato de la Rosa. Bilang PNP chief na nagpatupad noon ng war on drugs ng Administrasyon Duterte, handa raw si De La Rosa na magpaimbestiga at humarap sa paglilitis, pero hindi sa ICC.
I feel that I should be ready for any eventualities because the political situation in the Philippines is very fluid. I am willing to face Filipino courts. I'm willing to be tried by a Filipino court.
But by a foreign body, I am not willing.
Patuloy naming hinihingan ng reaksyon si dating Pangulong Rodrigo Duterte habang dati nang sinabi ni Vice President Sara Duterte na labag umano sa konstitusyon at insulto sa mga hukuman ng bansa kung papayagan mag-imbestiga ang ICC sa war on drugs. Nagpaalala pa siya sa mga mambabatas na respetuhin ang sinabi noon ni Pangulong Marcos na hindi makipagtulungan ang gobyerno sa investigasyon ng ICC. Sabi naman ni House Speaker Martin Romualdez, susundin nila kung anuman mapagpasyahan tungkol sa pinag-aaralang pag-anib muli sa ICC. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Pinabulaanan ng Pilipinas na nang-udyok ito ng gulo sa joint patrols nito kasamang Amerika sa West Philippine Sea. Tugon niya ni Defense Secretary Gilbert Teodoro kasunod ng pahayag ng China na nang-uudyok umano ng gulo ang Pilipinas matapos itong mag-enlist o humingi ng tulong sa ibang bansa para magpatrol sa rehiyon. Ayon kay Teodoro, na ayon sa mga karapatan ng Pilipinas at international law, ang joint patrol sa loob ng Exclusive Economic Zone. Kinumpirma naman ng AFP na bumuntot ang mga Chinese aircraft at barko habang ginagawa ang joint patrol. Inaasahan naman daw nila ang naturang pagmamasid. Mabuti na lang daw at walang naganap na insidente. Asahan pa raw ang mga susunod pang joint patrol sa Amerika at iba pang mga kaalyadong bansa.
Mga kapuso, posible pa rin po ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa ngayong weekend. Dahil yan sa iba't ibang weather systems gaya po ng malamig na hanging amihan o yung northeast monsoon, ganun din yung easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling naman dito sa Pacific Ocean. Sa convergence o pagsasalubong po ng mga yan, nabubuo naman yung tinatawag natin na shear line at pwedeng mabuo rito yung mga makakapal na ulap na siyang magdadala naman ng mga pag-ulan. Base sa datos ng Metro Weather, may pag-ulan ngayong Sabado dito yan sa Cordillera, Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Bicol Region, Mindoro Provinces at ilang bahagi rin ng Palawan. Posibleng ganyan din sa linggo pero mas marami na pong uulanin na lugar dito yan sa Northern at sa Central Luzon. May tsansa rin ng mga malalakas sa pag-ulan kaya naman maging alerto po ang mga residente. Sa mga kapuso naman natin sa Visayas, lalong-lalo na yung mga taga-Northern at Eastern Samar na patuloy pa rin pong bumabangon ngayon mula po sa matinding pagbaha na naranasan nitong mga nakaraang araw. Ingat pa rin po no, dahil meron pa rin tayo nakikita na tsansa pa rin ng mga pag-ulan. Pero mga kapuso, di gaya ng mga nakaraang araw, medyo mababawasan naman po yung mga matitinding buhos ng ulan. Posible ring ulanin ang ilang bahagi ng Leyte Provinces at pati na rin ng Western at ng Central Visayas.
Maaaring mabawasan pa ang ulan sa linggo maliban na lang po dito sa ilang bahagi ng Panay Island at Negros Provinces. Sa Mindanao naman, Sabado po ng hapon may mga pag-ulan. Diyan po yan sa may Sulu Archipelago at pati na rin sa Caraga at Davao Region. Pagsapit na linggo, mas marami na po ang posibleng ulanin at may mga malalakas na ulan dito sa Socsargen at ganun din sa Davao Region. Sa Metro Manila naman, hindi pa rin po inaalis ang tsansa ng ulan this weekend, lalo na po sa Sunday, kaya saan man ang punta, make sure na may dala po kayong payong. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang GMA Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Isang buwan na lang, Pasko na. Bida ngayon sa Muntinlupa City ang Christmas display ng City Hall na Picture Perfect para sa inyong bonding. Saksi si Jamie Santos.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere. Sa Muntinlupa City nga, bukod sa namumutiktik na Christmas lights at decor sa City Hall, pinaningning ng fireworks display na ito ang maulap na langit ngayong gabi. Ang mga nag-abang, kanya-kanyang labas ng cellphone to capture the moment. Tuwing Biyernes at Sabado, alas 7 ng gabi ang fireworks display na ito sa Muntinlupa. Instagram-worthy ang candy-themed Christmas tree na ito, kaya naman favorite spot ng dumarayo rito. Kanya-kanya namang post ang mga chikiting sa carousel sa ilalim ng Christmas tree. Sentro ng Christmas decoration ang Belen sa taas ng City Hall. Pagpasok naman, bubungad ang mga toy soldier at sa gitna nito ang isang malaking Santa Claus na mabenta sa mga bata at young at heart.
Lahat makikita mo na every family, masaya. Oh, like us, oh. Actually, kakagaling ko lang sa trabaho, sumugod agad ako dito. Especially sa mga bata, talagang kita mo naman ang ngiti sa mga mata nila, di ba?
Masaya po, sobra. Lalong-lalo na po sa mga bata, sobrang saya po.
Ay, yung Christmas tree po, Christmas tree. Opo. Maganda po, maganda. Pati yung mga ilaw po, maganda.
Mae-enjoy ng publiko ang Christmas light show sa Muntinlupa City Hall Quadrangle mula Lunes hanggang Sabado, alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. May mga food stall din dito ang mga entrepreneur na tinawag nilang Likhang Munting Sellers. Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Opisyal nang binuksan ang Noel Bazaar sa World Trade Center sa Pasay City ngayong araw. Maaaring mabili dyan ang ilang handcrafted jewelry, mga damit, Home decor, may accessories, at iba pa. At dinarayo rin doon ang ilang celebrity ukay-ukay. Sa murang halaga, mabibili na ang mga damit o kagamitan ng mga GMA anchors, reporters at pati na rin ng Kapuso Stars. Nakibahagi rin ang Kapuso Ambassadors na sina Bea Alonzo at Winwyn Marquez na nag-donate sa ukay-ukay. 100% ng kikitain sa Noel Bazaar ay mapupunta sa GMA Kapuso Foundation. Hanggang sa November 30, magtatagal ang bazaar. Kinilala ang ilang Kapuso programs sa 45th Catholic Mass Media Awards at kabilang dyan ang Unang Hirit at 24 Oras. Saksi si Katati Bayan.
Sa pagkapangulo, 10 ang kandidato.
Kinilalang Best Special Event Coverage ng Catholic Mass Media Awards sa Eleksyon 2022 coverage ng 24 Oras.
Makakaasa ang CMMA at ang publiko na patuloy nating gagampanan yung ating mas malaking misyon at yung paglilingkod sa bayan.
Habang ginawaran naman ng 2023 Serviam Awardee ang yumaong 24 Oras anchor at GMA Integrated News pillar na si Mike Enriquez. Best Educational Program naman ang The Howie Severino Podcast.
Ito nakaka-legitimize ng podcast platform. It's the newest medium here, no? Kasi karamihan ng ino-honor dito, tinatawag nating legacy media. This basically puts us on the media map.
Wagi ang Unang Hirit bilang Best News Magazine para sa entry nitong Panata Pananampalataya, isang special report kung paano ginunita ng mga Pinoy ang Kwaresma.
Yung taon-taon, higit sa isang beses ay i-recognize ang Unang Hirit. Talagang it's a humbling experience.
Iba-iba man yung paraan natin ng debosyon, ay isa lamang yung pananampalataya natin. And pinakita natin doon yung iba-iba mga case studies na ginagawa sa Lenten traditions ng mga Pilipino.
Best Adult Educational Cultural Program ang GMA Public Affairs Show na I Wonder. Habang Best Drama Series ang hit series ng Maria Clara at Ibarra. Binigyan naman ng special citation sa Best Drama Series category ang Abot Kamay na Pangarap. Best Talk Show ang Fast Talk with Boy Abunda. At Best Entertainment Program ang variety show na TiktoClock.
Lahat ng saya na nararamdaman namin ay nagta-translate sa TV screen. Yes. Itong award na to, it's just a bonus, pero it gives us the energy talaga na mas paghusayan pa.
Special citation sa Best TV Special category ang NCAA Season 98, habang special citation sa Best Music Video category ang kantang Pusong Kampiyon ng Kapuso Girl Group XOXO at ni Simon Tan. Best Station ID naman ng Love Is Us This Christmas ng GMA noong 2022.
Kinilala namang Best Radio Drama Program ang Sumasapuso kasama si Tony Aquino ng Super Radyo DZBB. Special citation sa Best Radio Drama Program category ang Barangay Love Stories ng Barangay LS 97.1 at Best News Commentary ang Double Weng sa Double B. Special citation sa Business News ang DZBB Super Serbisyo, Trabaho at Negosyo. Para sa GMA Integrated News, ako si Katatibayan, ang inyong saksi.
Kinagulat ng mga residente ang napadpad na buwaya sa ilalim ng bahay sa Bataraza, Palawan. Kwento ng uploader, ilang minuto lang nagtagal ang buwaya at bumalik din agad sa dagat.
Madalas daw may naliligaw na buwaya roon pero nababahala sila sa posibleng panganib nito lalo na sa mga bata. Paalala ng mga eksperto, sakaling makakita ng buwaya, huwag itong lalapitan o hahawakan. At kung nasa bakuran ng buwaya, kumuha ng kahoy para bugawin ito at tumawag ng Animal Control o DENR para sila ang kumuha sa buwaya. Naantig ang maraming netizen sa mga video ng isang lolo at kanyang dalawang apo sa social media.
Hindi man kasi nakakita si Lolo, malinaw naman ang pinapakita niyang pagmamahal sa kanyang mga apo.
Yan po ang 76 anyos na si Lolo Conrado na sobrang close daw sa kanyang mga apo na sina Clyde at Cairo. Ayon sa ina ng mga bata na si Stephanie, bagamat partially blind at liwanag na lang ang naaninag ni Lolo Conrado dahil sa glaucoma, palagi pa rin siyang nagbabantay at nakikipaglaro sa kanyang mga apo.
Maraming netizens naman ang natouch at nakarelate sa video ng lolo na pinatutulog si Baby Cairo na umabot na nga ng mahigit 5 million views sa TikTok. Emotional pa ang iba na namiss daw ang kanilang mga lolo at lola. Ika nga, mahalin ang mga lolo at lola habang kasama pa natin sila. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga Igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.